Arestado ang tatlong hinihinalang miyembro ng gun running syndicate sa Santa Cruz, Davao del Sur. Nagtangka pa raw tumakas ang mga suspect kaya nagkabarilan. Nakatutok si Tek Ocampo sa GMA News.
Kitang-kita sa videong ito ang pakikipagpalitan ng putok ng tatlong hinihinalang miyembro ng gun running syndicate laban sa mga tauhan ng CIDG-11. Naganap ang barilan sa Barangay Zone 4, Santa Cruz, Davao del Sur kahapon ng umaga. Ayon sa CIDG-11, matagal na raw nilang minamanmanan ng grupo.
This Maglinte group were monitored to be operating within Digos area, Santa Cruz, Davao del Sur area for early this year. And from then, we conducted surveillance and monitored their activities.
Kaya nagsagawa raw sila ng buy-bust operation gamit ang marked money. Mismong isa sa mga miyembro ng grupo na si Jonathan Kayamba daw ang nag-abot sa asset ng ibinebentang kalibre 45 na baril at Uzi machine pistol. Dito na nagkaroon ng arestuhan sa magpipinsang suspect na kinilalang sina Joy Maglente Federico, Jonathan Maglente Kayamba at Raul Maglente Alang. Pero nagtangka raw tumakas kaya nauwi sa barilan. Nasukol rin naman at muling naaresto makaraan ang palitan ng putok.
Gi-deal sa ko nga pusil nga pabaligya. Mao to nga first time po namo ni karon, ma'am, naka kuan jud og pusil nga ani.
Di ko makabalo, napagan man lang ko ani. Napagan ra ko.
Kasong illegal possession of firearms and ammunition ang kakarapin ng mga sospek na kasalukuyang nasa kustodiya ng CIDG-11. Tek Ocampo, nakatutok 24 oras.